Coach JJ Redick planong pikonin si Anthony Edwards para ma-eject sa laban at masuspend ng isang game. Pero bago yan, naganap nga kanina ang labanan ng number 9 at number 10 sa Nba kung saan ang mananalo ay may tsansa pang makapasok sa playoffs bilang ikawalong seed. Sa Eastern Conference, pinataob ng number 10 seed na Miami Heat ang Chicago Bulls. Sa pangunguna ni Tyler Herro na kumamada ng 38 points, pinatunayan ng Heat na hindi pa tapos ang kanilang kampanya ngayong season. Dahil sa panalong ito, magkakaroon sila ng pagkakataon na makuha ang huling playoff spot sa East kung matatalo nila ang Atlanta Hawks sa susunod na laban. Ang mananalo sa pagitan ng Heat at Hawks ay makakatapat ng number 1 seed na Boston Celtics sa unang round ng playoffs. Samantala, sa Western Conference, muling nagpakitang gilas ang number 10 seed na Dallas Mavericks matapos patumbahin ang number 9 seed na Sacramento Kings. Buhat mode si Anthony Davis na nagtala ng 27 points, 9 rebounds at 3 blocks. At 5-0 na ngayon si Davis kontra kay Domantas Sabonis matapos siyang matambakan noon ng 0-10 record laban dito. Ipinakita ni Davis na malaking tulong siya sa Dallas matapos ang kontrobersyal na blockbuster trade kay Luka Doncic. Susunod na makakaharap ng Dallas Mavericks ang Memphis Grizzlies para sa huling playoff spot sa West. Ang magwawagi sa labanang ito ay makakatapat ng number 1 seed sa West, ang batang-batang OKC Thunder na pinangungunahan ni Shai Gilgeous-Alexander. Maraming Nba analysts ang nagsasabi na kung makakarating sa finals ang Dallas at magwagi pa, ang Davis-Luka trade ay maituturing na greatest trade of all time. Ang tanong ay kung makakapasok kaya ang Dallas sa playoffs o ang team ni Ja Morant na Grizzlies ang aagaw sa huling pwesto. Samantala, si Anthony Edwards nga ay naging sentro ng atensyon matapos ang kanyang matapang na pahayag sa post-game interview kung saan sinabi niyang gusto niyang talunin at i-posterize si Lebron James sa kanilang inaasahang playoff series laban sa Lakers. Nagtrending agad ang naturang komento at umani ng sari-saring reaksyon mula sa fans at analysts. Ngunit tila nagbago ang ihip ng hangin dahil kamakailan lamang ay binawi ni Edwards ang kanyang mga sinabi at sinabing mananahimik na lamang siya sa buong playoffs. Si Edwards ay kilala hindi lang sa kanyang explosiveness sa court kundi pati na rin sa kanyang emosyon. Isa nga siya sa mga player na nakakuha ng pinakamaraming technical fouls ngayong season. Umabot ito sa 18. Sa katunayan, muntik na siyang hindi makalaro sa kanilang huling laban kontra Utah Jazz dahil sa automatic suspension, pero sa huli ay nire-review ito ng Nba at pinayagan pa rin siyang maglaro. Ngayong playoffs, tila nagkaroon ng panibagong mindset si Edwards. Ayon sa kanya, wala siyang sasabihin kahit ano at magiging 100% tahimik daw siya. Anya, ayaw niyang makakuha muli ng technical foul na posibleng makaapekto sa kanyang availability sa mga crucial games. Ngunit may malaking hamon para kay Edwards si Jared Vanderbilt ng Lakers. Sa kanilang huling paghaharap, napikon si Ant-Man sa matinding depensa ni Vando at itinulak pa ito dahilan para siya ay matawagan ng technical foul. Malaki ang posibilidad na gamitin ni Lakers coach JJ Redick ang aspetong ito para mapikon si Edwards sa serye at Mapilitang mag-commit ng fouls na pwedeng makabawas sa kanyang performance o magdulot pa ng suspension. May dagdag pang motivation si Edwards, gusto niyang patunayan na mali ang lahat ng pumupabor sa Lakers. Ayon sa kanya, halos lahat ay nais manalo ang Lakers at wala halos naniniwala sa tsansa ng Minnesota Timberwolves. Kaya naman determinado siya na buwagin ang mga inaasahan at patunayan na kaya nilang talunin ang powerhouse na Lakers sa kabila ng lahat ng hype at prediksyon laban sa kanila.